Kasama natin si Nika ng Team 90s TV. Pero dahil ngayon po nanalo sila ng 100, eh siyempre celebrate pa tayo, double down natin, gawin po natin 200,000 pesos dito sa Fast Money. And additionally, may 20,000 din for your chosen charity, Nika. Ano ba ang napili ninyo?
Wow. Yes, ang Foundation for Sight Incorporated sa Medical City po.
Yan, para sa inyo po yan. And at this point, nasa waiting area si John sa likod, hindi niya tayo naririnig. Hey guys, it's time for Fast Money. Good luck. Give me 20 seconds on the clock, please. Here we go. Kapag sinabing documentary, sinong news and public affairs personality ang una mong naaalala? Go.
Howie Severino.
Hindi mo ito bibilhin kung may scratch o galos na.
Cellphone.
Magbigay ng sikat na female black singer.
Janet Jackson.
Prangkahan na, ano ang ayaw mo sa Pilipinas?
Basura.
Negosyong maraming regular customers.
Fast food chain.
Let's go, Nika. Tignan natin ilang puntos na nakuha natin. Kapag sinabing documentary, sino kayo news and public affairs personality, ang una mong naaalala, Howie Severino. Napakagaling na journalist. Nandiyan po ba si Howie Severino? Meron. Hindi mo ito bibilhin kung may scratch o galo, sabi mo cellphone. Siyempre, hindi. Ang sabi ng survey natin ay, yo! Magbigay ng sikat na female black singer, sabi mo ay Janet Jackson. Survey says, yep. Prangkahan na, anong ayaw mo sa Pilipinas? Basura. Survey says, meron. Negosyo maraming regular customer, sabi mo, fast food chain. Survey says, boom! 100!
Wow. Thank you, thank you.
Very, very good, Nika.
Let's do this.
Let's welcome back John. Oh.
Charot!
Iba, iba, iba.
May andito yung asawa ko ayun.
Yes, Kuya Gerald, hello.
The kids are home!
Kayang-kaya mo ito. Ito, meron akong good news sa'yo. Si Nika nakakuha ng 100 points. So parang literally kalahati na lang ang kailangan mo.
Oh my, okay.
Alright? Now, at this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Nika at bigyan niyo po ako ng 25 seconds.
Kaya mo yan.
Kapag sinabing documentary, sinong news and public affairs personality ang una mong naaalala? Go.
Atom Araullo.
Hindi mo ito bibilhin kung may scratch o galos.
Relo.
Magbigay ng sikat na female black singer.
Beyonce.
Prangkahan na, anong ayaw mo sa Pilipinas?
Traffic.
Negosyong maraming regular customers.
Masahista.
Let's go, Ate Jan. We need 100 points.
Oo nga.
Yun na lang.
Ako, oh my.
Ito, pag sinabing documentary, sino news and public affairs personality yung una mong naaalala? Ang sabi niyo ay Atom Araullo. Sabi ng survey kay Atom Araullo ay, Wow. Ang top answer natin ay Kara David.
Oh.
Kara David. Hindi mo ito bibilin kung may scratch o galo. Sabi mo, relo. Ang sabi ng survey sa relo ay, meron.
Meron din.
Ang top answer ay cellphone. Nakuha mo. Ang second dito ay sasakyan, kotse. Magbigay ng sikat na female black singer. Sabi mo, Beyonce. Ang sabi ng survey natin ay, let's go, Beyonce. Yes, top answer. Ang number 2 dito, Rihanna. Eto, prangkahan na. Anong ayaw mo sa Pilipinas? Ang sabi mo ay traffic. Ang sabi ng ating survey ay, ooh. Ang number 1 sa palagay nyo ay corruption. Corruption. Number 1 po ang corruption. Number 2 ay mainit. Negosyong maraming regular customer, sabi mo'y masahista. Ang sabi ng survey natin ay, wow, wala. Fast food restaurant.
Okay lang.
Anyway, congratulations, Ate Jan.
Yes, it's okay.
Congratulations, nanalo kayo ng 100,000 pesos. Let's welcome back, please, Team Bash. Guys, malupit. Malupit. Very, very good win. Very, very good win.
Good.
Congratulations.
Yes.
Congratulations. There you go.
Congrats.
Team Bash.
Yes, sir.
Sa ulitin.
Oo. So ulitin, hindi na kami zero.
Direct.
So ulitin, hindi na.
<laughs> Maris, pleasure.
Congrats. Oh, take oh naman. Congrats, guys.
Nako, maraming maraming salamat po sa inyo. Desiree, maraming salamat for joining us. Thank you very much.
Thank you for having us. Thank you so much, Family Feud. Sobrang saya. Thank you.
Yun, ang saya ko marinig yun na nag-enjoy kayo. Awesome, awesome. Thank you very much. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!